Prensa ng San Agustin uno. Yung sa dulo. At pinakadaan ng uh, prensa, daanan ng patubig. So yan po ang pinakamahabang ilog ng uh, San Agustin uno. Prensa po ng San Agustin uno. Ayan, uh, nagkaroon po ako ng uh, interest sa ilalim ng tulay ito. Mukhang hindi ito pinapasyalan <laughs> ng mga vlogger. Ayan, alamin natin. Ito po ay sa pinakaibaba ng uh, paradahan ng mga sasakyan dito sa S M. Ayan po. Pinanggalingan. So, nagkaroon lang po ako ng interest at uh, may tulay eh. So, palagay ko eh, may mga maganda ritong uh, tubig. <coughs> Ah, tuklasin natin kung anong meron dito. Ayan, oh, yung tulay. Tulay ng kwanto eh. Alam kung anong tulay ito. Ayan. So, titingnan natin kung maganda yung ilog dito. Ayan. <coughs> Pero parang may ilog dito. May tao. Ko lang alam kung ah, may mga naninirahan pala dito. Ayan. Ah. Ayan. Uh-huh. Ay, ilog. Malalim palang ilog ito. Ah. Ah, ayan. Malalim na ilog. Ayan.
Ayan, malalim na ilog pala ito. Ayan, malalim. Hello po. <laughs> Ayan lang. Malalim. So, dito ang ilalim ng tubig maganda. Oh. Ayan, oh, ganda ito ilalim. Ay, maganda oh, tubig oh. Malinaw ang tubig dito, ano? Ayan, oh. Tingnan natin to. Tingnan natin sa pinakadulo kung ano yung kahinat nito. Kung ano ang kahinat na nitong ilog na ito. Ayan, oh. Ayan. Ayan. So, ayan. Kaganda ng lugar na ito. Ayan, ang ilog, oh. So, gaganda ng lugar dito. Ayan, oh. Ah, ayan. <clears throat> Ilog. Ayan. So, malalim yung ilog, oh. Ganda, oh. Ayan, oh. Ayan. Alam ko anong barangay ito napaka. Ayan. So, ayan. So, napakagandang lugar dito pala. Mm-hmm. Bahala na kung saan tayo <laughs> lumabas dito. Ayan. So, ganda, oh. <clears throat> Ayan. Ayan, ang ilog dito. Ayan. So, ayan, ang ilog po dito. Hindi ko alam kung anong barangay ito. Ayan. Ganda, oh. Mahabang ilog. Ayan, oh. So, mahabang ilog. Kaya napakaganda pa rin ng lugar ng barangay na ito. So, hindi natin alam kung anong barangay ito eh. <clears throat> Sana ay, sana ko abutin ito.
Sir, ano pong barangay ito? Ano pong barangay? Palapala pa rin po. Sa anong lusot po nito? Pa?
San Agustin.
San Agustin? Ah, na, na, nanganguha kayo? Marami na po kayo nahuli.
Wala pa. Wala lutang. Tatyaga lang na baka meron.
Ang dami palang pan dito. Magandang ilog dito. Magandang pang-vlog dito. Ayan. Barangay San Agustin po to.
Hmm.
Taga rito ka po, sir?
Hindi.
Ay, ganda oh. Ilog oh. Ano kaya ang pangalan ng ilog na ito?
Hindi ko lang alam pero ha?
Lagi rin po kayo rito? Lagi po kayo rito?
Minsan lang pagka
Marami rin po nahuli ditong isda.
oh, pagka ano, pagka linaw.
Ayan.
Eh ngayon labo eh.
Si kuya po, nakilala ko. Sir, ano pangalan niyo, sir?
Nick.
Ah, si Sir Nick. Ayan po. Shout out po kayo.
Shout out sa taga Paliparan.
Ayan. Si Sir Nick po na mahilig sa panghuhuli ng isda. Ayan. So, bahagi rin pala ito ng uh, Das Mapalapala sa Barangay San Agustin. Laki pala nito. Hanggang dulo po ito. Ano po?
Hmm, pero naghati na dyan eh.
Ang may lulusutan po dyan.
Hindi ko lang alam kung makakadaan dyan sa meron pero meron pa lusutan dyan. Hindi ko lang alam kung
Pero saan ka po dumaan dito?
oo.
Dami mga bata doon. Eh, nakakatakot baka kung ano yan.
Ah,
Mga mga rugby boy yun.
mga rugby boys na.
Pero mababait naman siya.
Oh, hindi man na ano.
Paano po yan pag nahuli? Mismong may kuha na ho yan, may kabit.
Oh, may tali.
Ah, sige po, Kuya Nick. Babalik ako dyan mamaya. Titingnan ko lang dito. <laughs> Ayan, ito po yung napakahabang uh, ilog. So, aksidente po na hindi natin na inaasahan na may malaki pala ritong ilog. Ayan. So, uh, meron palang tinatagong ganda ang uh, Barangay <laughs> San Agustin. Ayan. Oh. Ayan po, ayan. Sa tabing ilog ng uh, Barangay San Agustin. Ayun. Palagay ko may mga falls dito. Ayan. Oh. <coughs> Ayan. Pakaganda po dito.
Ayan, napakaganda dito. Napakahabang ilog. <laughs> Ayan. Ayan, palagay ko meron dito falls. Ayan, no? Sana ay makuhaan ko yan. Ayan. <clears throat> Ayan, oh. Napakagandang uh, ilog, oh. Dito. Ayan dyan. Papalayo yata ito sa ilog. Ayan, titingnan natin kung makukuha natin yung ilog. <clears throat> Sana makuha natin yung ilog. Ayan. Thank you. Makukuha natin ang ilog. Ah. Ayan. Ito pala yun. Ako. Sayang. Ayan, oh. Ganda, oh. Ah, ganda. Ayan, ganda ng ilog dito. Ayan, oh. Oh, ganda, oh. Hmm. Ayan, oh. Ayan, oh. Ayan, yung uh, baba, oh. Tingnan natin yung baba. Pinakababa. Ayan, yung pinakababa, oh. Ayan, oh. Ah, galing. Oh. Ayan, pinakababa, oh. Yan po yung napakahabang ilog, oh. Grabe ganda ng tanawin. Ayan, oh. Ito pala yun, oh. Prensa. Pinaka-prensa ito, ayan. <clears throat> Ayan, oh. Ayan, napakaganda po. Ayan, oh. Prensa Falls. Ayan, Agustin, oh. Tubig dito. Ayan. <clears throat> Ayan, ganda oh. So yun sa ibaba oh, ayan. Maganda. Ayan. Ayan, tapos ito yung pinakabagsakan ng tubig oh. Ah, ah. Ah, ayan. Ito pala ay tubig, ayan oh. <coughs> Ito pala ang pinaka, ayan oh, daan ng tubig. Ayan. <coughs> Ayan. So ayan, ganda oh. <laughs> Ayan. Ayan, abot pa yung sa ibabaw oh. Yung uh, <laughs> tubig oh. Kitang-kita pa oh. Ayan, napakaganda po dito sa Barangay San Agustin. Ayan, ganda pala rito eh. Ayan. Grabe, ang ganda dito. <coughs> Ayan na, oh. Ito. Ah, tubig. So, ah, parang wala nang daan dito. Ayan. So, ganda. Ito po ang area ng uh, Barangay San Agustin. <clears throat> May magaganda pa rin palang lugar dito. Hindi natin nakalain na makikita natin. So, dito ata yung pababa. Ganda dito, no? Ayan, no? So, eh, titingnan natin.
Ayan, no? Ganda rin ng ilog dito. Ayan. Ang ilog dito, eh. Ayan. Ayan. Ayan po, oh. Kita dito yung, ayan, oh. Ayan. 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 Ayan, ang ganda ng ilog dito. Ayan, ganda. Ayan. Ilog, ganda rin ng ilog dito. Ayan, ilog, oh. Ang ganda ng ilog dito. Ang ganda ng ilog dito. Ang ganda. Ayan. Ay, wala pa yung tao dito. Ito pala.
Hello, sir. Saan po ang lusot dito? Ano pong barangay ito?
San Agustin.
Ah, San Agustin. Vlogger po ako, eh. Naghahanap ako ng magandang video.
Vlogger kayo?
May maganda pala ilog dito. <laughs>
Taga saan ho kayo?
Taga dyan po ako, Dasmariñas. Ayan. Ilog ng uh, Barangay San Agustin. Maganda pa rin ang ilog dito. San Agustin. Ayan. Barangay San Agustin. Ayan. Ano? Ang bukal oh. Bukal oh. May bukal dito yan. Ayan, ganda ng ilog dito. <laughs> Ayan oh. Ilog dito. Ayan, may namimiwas dito. <clears throat> Hello po, tay. <laughs> Marami nahuli. Ano pong barangay ito?
San Agustin one.
Ah, San Agustin. Ang ganda pala ng lu-, kwan dito. Lugar, ano? Taga Dasmariñas po ako. Vlogger po ako. Si Tatay rin eh, nakahuli po. Ano? Ayan. Tilapia na po.
Oh.
Okay.
Kukunan mo na.
San, San Agustin Uno. Uh, hanggang dito na lang po tayo at narito po tayo sa ilog na Barangay San Agustin. Ano pangalan nyo, Tay?
Rene.
Ba?
Rene.
Role?
Rene.
Ro?
Rene sabi, Rene. Rene.
Ba?
Rene.
Ah, Rone?
Rene.
Ayan. So maraming salamat po kay Tatay. Ayan. Dito sa Barangay uh, San Agustin Uno. Ayan. So hanggang dito lang po ang ating uh, sharing about uh, sa travel natin sa araw na ito ng uh, Friday. Paki-like po, paki-share kung naibigan nyo. Ito po si Ka Zendon, ang inyong uh, kasama, kagapay, kasangga hanggang dulo. Bye-bye!